At gusto niyang humingi ng tulong na makuha yung kanilang trailer truck na o di umano'y hinatak ng iligal.
Okay.
Na-tow na naman ito ng iligal. Saan pong lugar ito, sir? Pakikwento po kay Idol.
Ganito po kasi hinila ng ano ng ah, trucking na ito yung ah, aming sasakyan. Actually paalis siya doon sa talagang pinarkingan niya.
Saan pong lugar ito, sir?
Sa Road ten po sir, Tondo.
Road ten, Tondo. Sa, saan ho nakapark yung sasakyan nyo eksakto at uh, bakit ho nakapark?
Opo. Actually po sir, ah, hindi naman tala- talaga siya masasabing nakapark kundi nilagay namin siya doon for change tires. Ito po ay sa yung police station po doon sa may ah, kanto ng Kapulong. Malapit po siya.
Meron po bang nakarat- karatula na nakalagay doon na uh, no parking, no stopping, tow away zone? May ganong karatula?
Ah, actually sir, wala po kasi yun po ay regular na pinaparadahan pagka may- ang mga pulis po ay
So in short po, sir, walang nakalagay na karatula na no parking.
wala wala po.
Okay, so dapat, sir, hindi kayo tinow. Illegal towing ang tawag niyan.
Sige.
Sa, saan po dinala yung inyo pong truck?
Ang sabi po nila ay sa Pasig, Ultra po, pero hindi po ako naniniwala kasi bago po nila dalhin doon sa sinasabi.
Pero, pero saan po, na, na-trace nyo na po kung saan?
Hindi po. Hindi pa po namin alam kung nasaan sir. Basta ang sabi lang nila ay sa oo, M- M M D A po, impounding.
Sa M M D A impounding daw. Ito sinusulat na. Sige.
Okay, sige, sige sir, kukunin po namin yan para sa inyo at libre, wala kayong babayaran ni singko.
Ah, ah.
Okay.
Sige, Idol, andyan na sa kabilang linya yung representative ng J B D Towing na si Mister Bugs Bagares.
Mister Bagare, magandang hapon po, Mister Bagare, sir.
Magandang hapon po sa atin, sir. Magandang hapon po.
Opo, sir, yung pinag-uusapan natin truck. Okay.
Opo.
Wala naman pong uh, nakalagay na ano, uh, no parking, tow away zone. Pero sa kabila niyan, tinow nyo pa rin, sir.
Opo.
Illegal towing ang tawag yan.
Ah, pasensya na po, sir. Ang explanation po kasi nun, sir, is sira po yung sasakyan nila along R ten, corner ka po.
Okay, sige, sira. Kung sira, sir, ano dapat ang ginagawa nyo?
Ah, inasistihan po yung truck nila, sir, kaya yung sira po ng truck nila is hindi kayang gawin ng tao. So, when it, ah, may, may sira po sa ilalim, kailangan i-welding. Inasistihan po ng tao natin, dinala sa pinakamalapit na welding shop, pina-welding. So, pagkatapos po nun, sir, dinala sa Pantalan Base ng M M D A natin.
Sir, nung dinala po sa pinakamalapit na welding shop, meron ho ba kayong pahintulot sa driver ng truck?
Opo, sir. Kinausap po ng dri- ah, team leader natin yung driver po ng truck, sir.
Okay, tanungin natin dyan si Mister Uh, uh, Mister Das, Sir Das.
Ah, sir.
Okay, sabi niya may pahintulot daw po sa inyong driver na dalhin sa...
Sir, ah, actually, ah, hindi ko alam kung humingi sila ng pahintulot, pero nandun po ako, dapat sa akin sila humingi ng pahintulot. Pero wala po nangyaring ganon. Tsaka yung sinasabi po niya na dinala sa welding na ano, kasinungalingan po yan, sinungaling po yung tao na yan.
Ah, hindi po dinala sa welding shop.
Hindi po, kasi sir po yan, dinala pa nila, muntik pa ho nilang dalhin dyan sa purgatorio po yan eh.
Ah, so hindi po dinala... Okay, sir, sandali lang, maparang isi tayo. Hindi po dinala sa welding shop. Diniretso na lang po doon sa garahe nila.
Hindi po sir, dinala po yan dun sa may ah, Luneta, doon pa ya.
Okay, sige po, sige po. Ah, Mister Bagare.
Opo, sir.
Okay, hindi niyo po pala sir dinala sa welding shop. Sana sir, ang patakaran niyan, ah, hingi po kayo ng permi, yung, yung pong tao Yung driver na nakaupo sa truck, tinatanong nyo saan nyo gustong dalhin. Hindi ho kayo nagde-decide. Ang magde-decide po kung saan uh, dadalhin yung sirang truck na para ipa-repair, ang magde-decide po niyan yung driver. Hindi po kayo, sir.
Ah, actually po, sir, ang protocol po sana din yan, ah, tatanungin natin ng driver kung anong sira po, ano. Kung may maitutulong mo po tayo, tutulong tayo kung ano magagawa natin tulong.
Correct.
Ngayon po, binigyan nila ng tulong, binigyan ng tao ko ng assistance yung truck na yan, kung ano mang sira.
Okay? Hmm.
After that, hinol po, ah, pinunta po dun sa Pantalan base ng M M D A, dun po nga sa may Luneta banda sa...
Sir, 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 tutulungan nyo. Tama. Okay. Ngayon, kapag hindi pa rin nadala sa uh, ginagawa nyong tulong pansamantala at kailangan pa rin talaga ng repair, kailangan, sir, tatanungin nyo doon sa driver, saan mo ba gustong dalhin ito?
Opo.
Sa pinakamalapit na gas station ba? Pinakamalapit na talyer? Pag dinala nyo doon, kung may sinabi pong lugar, then yun lang pong babayaran, yung distance na yon, babayaran yung serbisyo ninyo ng truck driver. Ganun pong patakaran, sir. Hindi kayo ang decide kung saan nyo gusto dalhin.
Sir, maipaliwanag ko lang po muna, sir. Hindi po yun ah, kung saan-saan lang na lugar po. M M D A base din po yun, Pantalan base din po yun.
Hindi nga, sir, hindi nga, sir. No, no, it doesn't matter. Kaya dapat po, sir, ang magdi, sir, ang, eh, sir, hindi, sir.
Sir, M M D A towing accredited.
Ang magdi-decide, kunyari ako, sir, ano, nasiraan ako. Itatanong nyo ako kung saan ko gustong talyer dalhin. Hindi po ang M M D A magdi-decide. Kasi po, pag M M D A nang pinag-decide nyo, korupsyon na yan, sir, kasi may patong at may komisyon ng M M D A doon po sa talyer na dadalhan po na gusto ng M M D A.
Actually, sir, yung
Nagets mo?
Sir, hindi po na hindi ko po masasagot yung tanong niyo po kay wala din po ako sa area actually.
Ah, hindi, sir.
Ano, representative representative po ako ng company.
Hindi, sir. Dapat, sir, ang magdi-decide niyan, ang magdi-decide niyan, sir, yung driver o yung may-ari ng truck kung saan dadalhin na repair shop.
Sir, pag,
Number one yan.
may, may protocol din po kami sinusunod sa M M D A.
M M D A na yan.
Kaya nga po ayaw ko makipag-usap sa inyo kaya nagmumura po kayo.
Hindi, sir, hindi, sir, mali yan eh. Gusto mo, ta- kakausapin ko M M D A at mapapahiya kayong dalawa?
Pasensya na po, sir.
Hindi, sir. Ganun talaga, sir, ang protocol.
Papuntahin niyo na lang po yung tao dito.
Kapag, sir, makinig ka. Kapag meron po sira ang truck, next.
Ah, bi- ah, binaba na ata ni Mister Bagares.
Tawagan mo M M D A.
Sige, nasa kabilang linya na si Attorney Victor Nunez, yung sa ating...
Attorney Nunez, magandang hapon.
Ah, naputol, naputol yung linya.
Hindi, Ninze.
Sige.
Uh, marami siyang idinadahilan at sinasabi niya protocol ng M M D A. Protocol na yan. Ang patakaran talaga, re-repairin hanggat kaya. Pag hindi kayang repairin yan, tatanungin yung driver o may-ari ng truck o kasama yung may-ari ng truck, saan na talyer na pinakamalapit ang gusto nilang ipadala o kahit na hindi man malapit, saan yung gusto ng driver, di ba?
Mm-mm. Ang masusunod.
At doon dadalhin. Kunyari sinabi ng driver doon sa A B C talyer.
Oo.
Okay, yung distance niyan, i-compute nila. O sige, itong serbisyo namin, babayaran mo kung magkano.
Kung ilang...
Mag-usap muna sila tungkol doon sa distance at magkano yung magiging fee.
Oo.
Hindi na basta-basta dadalhin sa talyer ng M M D A. In this case, sabi nitong kausap kong Eh, protocol daw kasi ng M M D A, dadalhin sa kung saan gusto ng M M D A. Eh sabi ko nga, magkakaroon ng korupsyon na dyan. Kasi marami nang kikita dyan. Di ba?
Ang dapat kasi nasusunod kung sino yung, yung driver nung tinutow, kung saan dadalhin.
Yes. Yes. Yun naman talaga. Sige, tawagan natin M M D A, Nis, pa, pakuha na natin yung truck at walang babayaran.
Oo. Sige po sir, may gusto pang sabihin si, si Das.
Ah, sir, ah, Sir ah, Raffy, meron
Sige po sir.
Yes, sir.
din sana akong panawagan sa M M D A, ano po.
Yes, sir. Yes, sir.
Sana po ay ah, disiplinahin nila yung mga taong ganito, kagaya nito po.
Uh,
Ito po ay unang ipinarada sa Luneta.
okay.
Humihingi ho sila ng eight thousand para tapusin yung kasong to.
Oh, sabi ko na nga ba eh. Di ba?
Nung una hong gabi, six thousand. Nung kinaumagahan, naging eight thousand. Kaya po hindi ko sila kinausap eh, kasi yan lang po ang pag-uusapan eh.
Tama, sir. Tama, sir. Tama, sir. Eh,
Ay, andyan na si Attorney Nu- Nunez, Idol.
Attorney Nunez, magandang hapon po sa inyo, sir.
Hello, hello. Good afternoon.
Attorney Nunez, magandang hapon po. Raffy Tulfo po, sir, sa Radyo singko.
Yes, sir, Raffy. Good afternoon po.
Opo.
Yes, sir.
Attorney Nunez, yung pong truck na pinag-usapan natin ngayon, opo, kukunin na po ni uh, Mister Das.
Yes. Opo.
Siya po yung may-ari at wala po siyang babayaran ni Cinco. Tama, sir?
Sige po, papuntahin niyo na lang po sa Ultra.
Very good. Para hindi na masayang yung laway ko, sir, at hindi na ako ubuhin kasi kanina pa ako inuubo. Sige, sir, pupunta po siya dyan at wala po siyang babayaran ni Cinco at pagagalitan niyo po, paimbestigahan niyo po yung uh, towing company. Tama, sir?
Yes, sir. At ah, meron ho tayo doon Public Assistance Office. Right there and there, meron ho tayong ah, ano doon form for complaint ah, ah, complaint form sa mga accredited towing companies natin.
Okay. Okay. Ngayon, sir, uh, bago tayo magtapos, gusto ko lang pong linawin, kaya nga sabi ko, si Bakin yung uh, protocol ng M M D A, mawalang galang na po, sir, kasi meron siyang pinagpipilitan protocol na po ng M M D A na in the event na kapag yung pong truck na po ini-repair nila, sinubukan nila i-repair at hindi mapa-repair, kailangan daw po dadalhin sa M M D A o dili kaya dadalhin daw po uh, sa talyer na gusto ng M M D A.
Opo.
Sabi ko hindi, dapat yan dinadala sa talyer na kung saan gusto ng may-ari ng truck. Di ba? Tama ako, sir?
Ah, usually ho, binibigyan namin ng allowance talaga yan para maayos. Kapag hindi talaga naayos, ang protocol ho talaga, bawal ho magdala sa mga bahay at talyer kasi hindi ho namin nati-check at nare-regulate kung magkano ang sinisingil nila. Kasi pagdating ho sa mga talyer, wala ho silang mga resibo.
Ay, mali, sir. Mali, sir. So, sorry po, attorney, ha?
Yun po ang nasa guidelines.
Sir, sir, so, sorry, sir. Sorry, sir. Then, then, sir, meron kayong ganong klaseng, klaseng patakaran.
Opo.
Sibakin niyo yan, sir. Sibakin niyo po, sir. Ako na po mismo nagsabi. Sir, kung halimbawa, sir, ako po ay nasiraan at hindi po kayang repairin po ng truck towing company na nabigyan niyo po ng permiso na makapag-tow.
Opo.
Okay? Ngayon, dapat, sir, bigyan po ako ng option para sabihin sa, sa nagtotow kung saang talyer na gusto kong dalhin yung truck na yun. Yung truck na nasira. Ganun po dapat, sir. Wala na kayong pakialam, sir, kung yun ay, uh, one, yung talyer na yun ay bulok, kung talyer na yun ay hindi nag-issue ng resibo, it's between me and the talyer.
Na,
It's not between M M D A and the talyer anymore.
opo. Na, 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 nakuko, pero po yung sa ano kasi, sa mga towing truck, lahat po ng stalled vehicles natin, nasa guidelines, dapat dadalhin.
Installed, sir, pero when the driver is there, the driver has to decide, sir.
Po.
Yan, sir, mangyayari, sir, kung installed vehicle, meaning wala po yung driver at wala po yung may-ari. Nakatiwang lang lang po dyan sa kalye at uh, tumatagas po yung oil, iniwan po ng driver, the driver is nowhere to be found, then tama ka dyan, sir. Dadalhin ngayon sa talyer na kung saan accredited po ng M M D A para maging maayos po yung repair.
Ay, hindi, hindi po sa talyer dinadala. La, lagi po namin dinadala sa impounding. Wala ko kaming accredited na talyer. Wala ko kaming ganon.
Okay. So in this case, sir, kapag halim, sa, sa kaso po natin pinag-uusapan natin, sir, eh, nandyan po yung driver, nandyan pa rin po yung may-ari sa truck, nung masira at hindi po ma-repair ng towing company, they should be given the option na para makapag-decide kung saan talyer nila gustong dalhin para ma-repair yung kanilang truck, di ba, sir?
Ang nasa guidelines po dapat talaga sa impounding dadalhin, hindi sa talyer.
No, sir. Mali, mali, mali yan, sir. Mali. Palitan po natin yung, yung guidelines na yan, sir. Kung gusto niyo, sir, kakausapin ko si M M D A chairman ngayon, ngayon din po, sir. At ipaglalaban ko po, sir, na tama ako na mali po yung guidelines niyo, sir. Believe me. Trust me. Kasi that will be open to corruption, sir. Bakit kamo? Kasi kung dadalhin sa impounding, then magkakaroon na dyan yung cut, yung M M D A, uh, para doon sa serbisyo ng uh, towing company. Kung magkano yung, di ba, sisingilin na kung pwede, mas mamahalan pa para may cut. Eh samantalang kung dadalhin na sa pinakamalapit na talyer, eh konti lang babayaran, walang kikitain yung M M D A.
Pero sir, may, may exception po. Kapag ganyan po at willing naman ang driver, kailangan lang po ang towing company magraradyo sa, sa amin, sa Metro Base, at hihingi ng clearance. Inaalaw po namin yan. May, may process din ho tayo niyan. Kailangan lang po nilang humingi ng clearance at mailagbok namin na ang particular tow, uh, tow truck may ihahatid sa talyer. Kasi ang general rule ho, sa impounding dadalhin.
Okay. Eh, hindi naman po ganun nangyari dito, sir. Eh. Ang nangyari dito, gusto na dalhin sa Luneta. At pagdating sa Luneta, hihingan po ng pera eh.
Ah, hindi po.
Ganun po, sir.
Ah,
Ay, andyan yung may-ari, sir, eh, sa studio namin eh.
um, mali po yon kasi general rule dapat sa impounding dadalhin.
Oh.
But if the driver or yung owner, sila po ang, sila po,
General rule, sir. General rule. Sir, mali pa rin general rule. General rule is, sir, sorry, sir. General rule is, give the owner of the truck or the driver who is present at that very moment the option to decide kung saan talyer niya gustong padala yung kanyang sirang truck, sir. Please.
Yun po talaga, sir.
Opo, ina-allow naman po yun, pero kailangan lang po mai-radyo sa- at mai-record namin sa logbook.
Kaya nga, sir, kaya nga, sir, raradyohan po kayo na, oh, ah, base, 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 okay? Ito, nasisira.
Yes, may clearance lang, clearance lang po, clearance lang ang kailangan.
Gusto ng may-ari ng truck, gusto ng driver, oh, gusto ng driver, dadalhin daw sa talyer kay, kay Mang, ah, Mang Poncio Pilato Talyer. Oh, ta- tatlong di pa lang ang layo. Oh, sasabihin ka ni base, go ahead, base, okay yan. Mm.
Opo yun, ganun lang po. Kailangan lang mai-record namin sa logbook at mabigyan ng clearance.
Correct, correct. Exactly. Thank you, sir.
Kasi kung, mala- kung malayong malayo naman po papunta sa impounding, useless po yung pagtulong natin sa mga nasisiraang sasakyan.
Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, so sir, salamat, sir. Ah, so kukunin na po ng may-ari yung kanilang truck at wala silang babayaran, sir. Tama po ba, sir, boss?
Sige po.
Salamat po, sir. Ha? Mabuhay ka, sir. Palakpakan mo si Sir Nins. Okay. Sige, sabihin mo na kay Sir Das, kunin na niya yung truck niya at wala siyang babayaran.
Okay, sir. Okay na po. At
Sir Das?
Ah, Sir Ta, ah, Sir Raffy, marami pong ah, salamat. Big thank you.
Salamat po, Sir Das, sa pagpunta niya.
And uh, magandang hapon, sir.
Magandang hapon po, Sir Das.